Kapag ika'y lubog sa utang, huwag kayo na. Ngayon, sa Pilipinas, gusto kong i-link lang yung problema natin sa utang doon sa partikular na mga problema ng mga manggagawa. Alam na lang natin na ang sahod sa Pilipinas hindi nakabubuhay. Nabubuhay ba kayo sa 680 pesos a day? Hindi. Kasi, bakit hindi kayo nabubuhay dyan? Dahil ang pangangailangan ng mga manggagawa at natin lahat, ang tinatawag na cost of living, kinukompute yan, madali lang i-compute yan, tipunin mo lahat ng payak na pangangailangan mo sa pagkain, tubig, kuryente, komunikasyon, i-compute mo, lagay mo sa notebook, at kinukompute yan ng Ibon Foundation sa pinakanatipid pa na computation ng gastusin, ng gastos actual ng mga manggagawa para mabuhay lamang ang sarili ng pamilya, umaabot sa 1,200 pesos, 1,207 pesos a day. Ang kailangan sweldo ng manggagawa para lang mapunuan niya ang pinakapayak. Pinakapayak ha. Ibig sabihin, pag binigyan ka ng 1,200 pesos a day na sahod, huwag kang magsaya. Hindi ka mayayaman nun. Wala ka pang savings, pinakapayak lang yun, dahil yun ang aktwal mong gastusin para mabuhay ka lang sa pang-araw-araw. Hanggang 1,207, pinaka-tipid na computation, galing yan sa Ibon Foundation. Kapag tatanungin mo yung dating head ng NEDA, na si Secretary Pernia, sabi niya, kailangan ay 42,000 pesos a month. Ibig sabihin niya, kapag dinivide mo by 26 days, 26 working days, 1,650. So, ang pangangailangan para magkaroon ka ng sapat sa pinakapayak na pangangailangan mo, pagkain, tubig, kuryente, transportasyon, komunikasyon, yung mga hindi mo talaga pwedeng mawala sa iyong sarili para mabuhay ka sa modernong lipunan ay 1,200 hanggang 1,600. Ang BMP na tinitindigan niya na cost of living ay sa gitna ng 1,500. Pinatitipid pa natin ng konti para ibigay naman ng gobyerno. 1,500 pesos a day. Anong epekto kapag lubog sa utang ang Pilipinas? Ang epekto nun ay lalong sa maliit at kakarambot na sweldo ng manggagawa, ang daming dagan. Ang daming niyang kailangan bayaran. Bago pa siya makabili ng pagkain sa kakarambot niyang sweldo, ay kailangan niya magbayad ng buwis.
Dahil tayo ang binubuwisan. Hindi naman ang mga mayayaman. Every time na bumibili ka ng pagkain sa grocery o kaya sa palengke, magkano ilang porsyento ng VAT ang binabayaran mo? 12%. So kapag ang iyong pinamalengke, halimbawa ay 1,000, ang iyong kailangan bayaran ay 1,120 pesos, may 120 pesos na binigay mo na muna sa gobyerno bago mo pa masaing ang iyong bigas, bago mo pa maluto ang iyong pagkain, bago pa maisubo ng iyong anak ang iyong pinamili, inuna mo muna ang gobyerno, binigyan mo siya ng 120 pesos sa 1,000 yung ibinigay. Bakit kailangan mo magbayad ng 12% VAT at hindi lang VAT, excise tax? Hindi yan mayayaman ang nagbabayad, kundi ang ordinaryong manggagawa, ordinaryong masang Pilipino, every time na bumibili ka ng mga inumin na mayroong asukal o kaya nagpapagasolina ka, meron kang excise tax na binabayaran. Doble-doble na tax. At yan ngayon, nakadagan, tataas ang presyo ng bilihin. So, doon sa kakalapot na sweldo na hindi na nga nakabubuhay, diyan kinakain ang buwis para saan? Para mabayad sa utang. Dahil para makautang ang gobyerno, kailangan niyang ipakita na meron siyang koleksyon. Ang mga VAT na yan at saka excise tax, para yan meron siyang ipakita sa mga bangko. Okay, pautangin mo ako, bakit? Binubuwisan ko silang lahat. At tayo ang kumakanta ng kanyang buwis. So doon sa 600 plus, then sa 700 na sweldo ng manggagawa, dito lang yan sa NCR, 500 sa ibang lugar, 400 sa ibang lugar, 300 sa ibang lugar. Nakadagan doon ang pambayad utang mula galing sa ating buwis. Ano ba? Every time na meron utang ang gobyerno, ang nawawala ng budget ay ano? Pampublikong serbisyo. Walang budget sa edukasyon, walang budget sa kalusugan, walang budget sa public services, transportasyon, walang budget sa tubig, na dapat gobyerno ang pumapasan. Kasi nagbabayad tayo ng tax. Di ba ang lohika, nagbabayad ka ng tax, parang tulad yan ng Homeowners Association, di ba? Meron kayong contribution sa water. Para ano? Para gagamitin niya ang contribution, kapag walang tubig doon, meron kayong tubig. May sarili kayong source ng tubig. O kaya meron kayong common area na i-maintain niya. Ibig sabihin, dapat ang buwis mo may balik. Dito sa Pilipinas, hindi ganon. Hindi ganon. Dapat may karampatang serbisyo para ang iyong sweldo ay hindi mo na kailangan pagkagastusan pa sa mga Na ganyan. Hindi ka na kailangan gumastos sa kalusugan, hindi ka na kailangan gumastos sa mahal na transportasyon, hindi ka na kailangan gumastos sa edukasyon, kasi dapat sagutin ng gobyerno yan. Pero dahil lubog sa utang ang gobyerno, anong nangyayari? Para mapakita niya ulit sa bangko na siya ay may pambayad utang para lang siya utangin, ay kailangan niya na alisin ang mga pampublikong serbisyo at idagan sa ordinaryong masa at manggagawang Pilipino ang gastusin para doon. Kaya panay-panay ang ginagawa ng gobyerno ng privatization. Panay-panay. At alam niyo na kung ano mga na-privatize, di ba? Sino dito ang nagbabayad kay Prime Water? Ayan. Mahal, mura. Ha? Mahal. Ang tubig ba naging prime? Ha? Naging kalawang ang tubig. Oh. Magbabayad ka kay Prime Water. Bakit? Ang mas mahal. Bakit? Kasi ang kailangan mo bago ka makakuha ng tubig, buntatin mo muna si Manila. So, dagdag na naman ngayon yan sa gastusin ng negosyo. O pagka ikay nagbiyahe, kahit toll gate eh, privatize eh. Imagine mo, pag kukolekta ng toll, privatize mo ba? Ano ba kahirap kumolekta ng toll? Ang Cavitex ay kay Pangilinan. Ang NLEX kay Pangilinan. Lahat privatized. Ang gasolina, matagal nang deregulated. Ang kuryente, matagal nang privatized. Ang pinakamahal na gastusin ng ordinaryong manggagawang masang Pilipino ay ano? Kuryente. Diba? Bakit? Kasi ini-insure ninyo, binabayaran ninyo yung mga kapitalista sa kuryente dahil sinapribado ang kuryente na dati galing sa gobyerno. Bakit ipa-privatize? Kasi importante yan para maipakita nila doon sa kanilang pinagkakautangan na ito hindi na ginagastusan ng gobyerno. So, ang nagbabayad kayo na. So, nakalagan ngayon sa kakarampot na sweldo, ang buwis na kailangan para makautang sila, ang mga pampublikong serbisyo na kailangan i-privatize para makautang sila, nandun lang mahal na tubig, nandun lang mahal na kuryente, at kamakailan lamang, meron kaming kampanya dahil ang NAIA Airport privatize kay Ramon Ang. Magkakaroon ng mahal na naman ang ticket sa aeroplano, at ang aeroplano ay kabit-kabit ang magiging epekto. Kung nagkakaroon ng mahal na singilin sa NAIA, kabit-kabit, lahat ng mga kalakal na nanggagaling sa pag-transport mula sa cargo, mamahal, ang ticket magmamahal, ang masang Pilipino ay hindi na pwede mag-aeroplano, magsagwan na lang kayo papuntang probinsya. Diba? Bakit? Kasi kailangan ito ay i-privatize para makautang ulit. Yan ang epekto ng utang Na ginagawa ng gobyerno ang nakadagan niya sa ordinaryong manggagawa at masang Pilipino. So anong gagawin natin sa utang? Ha? Cancel now. Okay. Yan na po. Maraming salamat.